Robredo. Uh, do you think, sir, may basehan po para ma-impeach nga po siya? What are your thoughts po?
Look, you know, we just had an election. Guys, lay off. Let's stop it. Can do other things, but do not uh, tinker with the structure of government. I will not countenance it. Elected yung tao eh. So, why do you have to sit because, just because uh, he keeps on harping on me? Yeah, mo, this is democracy. It's freedom of speech. Kakatapos lang ng eleksyon, bakit mo sirain bayan?
B B M, ang layo talaga kay President Duterte. Day one pa lang, planado na talaga ipa-impeach si V P Sara. Kahit elected si V P Sara ng thirty-two million, tinanggalan mo ng karapatan, binoto pa naman kita. Sayang, magtatlong taon ka na, wala ka pang nagawa para sa bayan. Wala siyang pakialam sa ekonomiya, sa sikmura ng taong bayan. Ang nasa isip niya, tanggalin si V P Sara. Dahil kakampi niya ngayon ang stream media, dati naman tinitira siya ng stream media. Mga kababayan, sana suportahin natin ang mga senador ni President Duterte. Ibasura natin yung line-up ni Marcos na senador. Wala siyang isang salita. Ang sabi niya, hindi niya susuportahan ng impeachment. Hanggang salita lang pala yun.
Binabantayan namin ng mabuti.
Ang sabi niya, binabantay niya daw ng mabuti. Sino kaya binabantayan niya? Kongreso?
Binabantayan namin ng mabuti. Because we don't want her to be impeached. Because we don't want her to be impeached. We don't want her to... She does not deserve to be impeached.
Katulad po sa sinabi ng ating Pangulo ay
Katulad ng sinabi, siya ang unang pumirma para susunod ang iba. Kumbaga, follow the leader. Ayon sa mga kumakalat, ang pirma ay may kapalit.
Katulad po sa sinabi ng ating Pangulo ay nung um, nagpirmahan na sa uh, impeachment complaint ay tinanong ko siya kung uh, ano bang advice niya.
Ang ganda ng tanong ng Bombo Radyo.
Ano, Bombo Radyo?
Sir, good afternoon. Just want to get your thoughts lang, sir. Um, may kumakalat kasing mga issue din na may mga kapalit na ayuda po. Yung mga pumirma pong mga congressman sa impeachment ay uh, binigyan po daw ng ayuda. Your thoughts on this? Baka uh, sakali, sir, na diversionary tactics or they wanted to undermine yung credibility po ng House.
Yeah, they're clearly they, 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 they're undermining the process um, by saying that all this, that. Yeah, I've, I've heard also the, the assertion that may ganon. I don't think so. Overwhelming ang uh, boto ni ang uh, pumirma. At yung sa, ano ba yung pumirma, two hundred fifteen?
Ang uh, pagkaintindi ko that meron pang mga sena- eh, congressman na gusto sana pumirma pero out of the uh, out of town. So hindi sila makapunta para pumirma. In fact, nagtatanong ang iba kung pwede e-signature. Eh, mukhang hindi pwede kasi kailangan ka sa harap ng, ng section
Ano po sumpa-sumpa, Mister President? Wala nga hearing nangyari sa impeachment, basta pumirma lang. Dapat transparent po tayo kasi matured na yung botante. Dapat may public hearing kasi elected yung ini-impeach. At dapat bawat article of impeachment, ini-hearing kung may substance ba o wala. Pagkatapos magbobotohan in public, nakikita ang ta- ng taong bayan. Dapat ganun. Ginawa yan sa panahon ni President Duterte, yun, kaya na alam namin.
at saka naka-isusumpa at saka naka-notarize. So, but the, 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 I don't think that kind of, ano, two-thirds, two-thirds of the Senate, three hundred six sila. Uh, they got two hundred fifteen. So over, just a little bit over two-thirds. Hindi mo. What the House has done has is clearly within, is clearly the mandate that they have been, the constitutional mandate that they have to uh, proceed with the impeachment complaint.
Kaya eto, todo suporta siya sa kanyang alyansang senador na dapat ibasura, walang prinsipyo. Pakaway-kaway, wala naman pumapansin. Kung pwede lang ibalik, si Isko na lang sana binoto ko. Sayang ang boto ko sa'yo. Binoto kita dahil lang kay V P Sara.
Muli, mga kababayan, ang Pangulo ng Republika ng Pilipinas, His Excellency Ferdinand R. Marcos Junior